Ang video na ito ay tungkol sa stapler. May isang trabahador na gumagawa ng kanyang project. At ang isa naman umiinom ng three in one Kopiko. Abalang-abala ang isang trabahador sa pag-stapler ng kanyang ginagawa. Napansin niya ay wala na palang laman ang kanyang stapler. At dito niya napag-isipan ng masama ang kanyang kasama. Seryosong pagmumuka, parang mukha ni Tarzan. At wala naman tong kamalay-malay ang umiinom ng Kopiko.
Mm?
At nasa isip niya ay pinagtitingnan siya ng masama. Bakit nawawala ang bala ng stapler ko? Namumulang mata na akala mo parang umaapoy. Sabi ng isa, sana all. Wala akong kinalaman dyan. Mas masingkit yung mga mata ko sa'yo. At dito na sila naghinuplaag. Meron pala silang nakitang bala ng stapler sa isang lamesa. Nagkuri pa silang takbo sa isang lamesa. Nagpapaunahan kung sinong makakuha ng bala ng stapler. Ako ang mangunguna, dalhin ko to para diretso na takod. Nag-alay Spider-Man naman tong singkit na mata. Uy, two by six yung bala ng stapler. At biglang sinipa ng singkit mata ang mesa. Tumalon yung stapler. At dito na nakuha ng singkit mata ang stapler. Nasa kanyang kamay na ngayon ang bala ng stapler. At dito niya na binuksan yung bala ng stapler. Yun pala, itatapon niya sa kasama. Hinagis niyang bala, tatlong piraso. At bigla naman tong nagulat yung kasama niya. Sabi niya, magkukonsentrate ako, magkukonsentrate ako. At unti-unti lumalapit yung bala ng stapler sa kanya. At dito nakahanda ang kanyang stapler para ilagay niya at panangga niya diretso takod. Hindi niya nasangga. Push! Oh, sapul pati noo. Ayun naman pala, litrato lang yung nanoo ng stapler. Pero sa sobrang galing niya, ang isa tumama sa kanyang stapler. Umaapoy pa. Sa ngayon, nakuha ko rin yung isang bala ng stapler. Sa wakas. Sabi ng singkit mata. E di wow, sana all. At dito na muli, nag-aabala sila sa kanilang trabaho. Na akala mo, parang wala lang nangyari. Yung isa, yung singkit mata, pinagpatuloy niyang pag-inom ng kape. At dito niya namalayan, ubos na pala ang kanyang kape. At dito niya naman pinagbintangan ang kanyang kasama. Abangan.